Ang cute! Ang dami. Ang laki pala. Hi, Kabebe. Magandang buhay. Wala na namang klase, oh. Ang bata. Mm. Na high blood daw yung teacher niya. Kanina na high blood? Sa inyo? Nag-try kami ng pintura.
No!
Ah, parang akala ko hindi na ito pipinturahan eh. Pero sabi ko, gusto ko sanang color nung una. Mm, parang yung smoke gray lang or yung parang brown, parang ganito medyo, yung light lang dyan. Pero, ayan, nag-ano kami, trinay na muna namin yung teal green.
Oy, sapot!
Kung magko-complement naman siya dito sa ano,
Tunggu bomba.
kung medyo okay naman. Parang okay naman. May touch of nature, yung green. Hintayin lang matuyo kasi nag-iiba yung color pag natuyo eh. Nagpaano ako kay Jomar kanina. Sabi ko, bili na lang ng extra para yung pang dark kung sakali. Baka mag-light pag natuyo eh. Pero tingin ko parang okay naman, no? Ano po sa tingin nyo? <laughs> Ito kasi may pagka-plastic yung ano niya eh. Yung fence. Ayan, bago pintura lang. Matutuyo pa yan. Kasama ko si Nene, oh. May hawak na namang metro. Saan yung hat mo? Nene, yung hat mo? Nasaan?
Tatalan me!
Ay! <laughs> Total ng keka, no? Ay. Dito ka, mainit dyan.
Main. Patay. Sugat. Lobo, lobo. Ibag ne. Ito ko na. <laughs> Ah, hawak, hawak. O sige, o sige.
Eto, sabi ko laparan, pero iba ata yung binigay na sukat ni Papa Yam. Akala ko ganito kalapad eh. At least ganito kalapad. Ayan. Kaso ito ata yung, ito na, naka ano na eh. Ganito sana.
Tuyo na me, tuyo na me.
Kasi parang magiging ano na siya.
Ate, Tali.
Tara na. Uwi na kita. Delikado ka dito. Kasi may nag-aano, nag-aano din pala ng palochina.
Wapin. Ha?
Yung lumilipad.
Abin. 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 Tara. Abin.
Yung sawdust.
Ay.
Ah, parang nakikitiran ako eh. Gusto ko malapad. Kasi pag umupo ka, medyo mataas tong upuan. Maganda yung, alam mo yon, yung, yung tawag doon, yung ano ng bal, <laughs> yung sa siko, likod ng siko. Parang mas nakaka-relax kasi kung nakaano din yun, parang nakapatong din yun.
Tidak salah, tidak salah. Tidak salah. Tidak salah.
Mm, mabubungi ka dyan. Tara na, ibigay mo na kay Tito Jun yan. Meron ka sa bahay, di ba? Meron kang ano ganyan. Ayaw niya ng laruan niyang ganun. Gusto niya, totoo. Uwi na tayo.
Ay, tidak.
Mm, nagda-dark pang konti na.
Time tayo na.
Ayan, okay na yan. Pwede na dito. <laughs> Pwede na daw to ng weekend.
Kaya nga naman po yung kina. Diba?
Mm-mm, pagdating magsobra. Pag may magsasobra, dito na rin sa may side ng daanan ng baboy. Para masaya naman yung mga baboy. Kaya si Max, malaya.
Water bisa din eh.
Na?
Diba? Pwede yan tanong.
Lunchtime na din naman. Yalo mo na yan sa luglugan mo pa.
Opo.
Yalo mo na ito.
Kaya po ko lang ito.
Na, ali, okay yan. Lunch break.
Ha?
Alas dose nata.
Oo, alas dose na.
Si Nene tsaka si Quinquin kaninang hindi mainit. Sabi ko, uwi na.
Sakit na sa balat ng init, ano?
Oo. Dito ko lang, yan. Inano ko lang, tinignan ko lang dito, tapos sasalubungin sila doon.
Ang ulam, ano bang ulam? Bangus ata. Good morning po ulit, Kabebe. Hindi ko natapos yung vlog kahapon. Maiksi. Tuloy ko na lang ngayon. Pumunta kasi ako ng dentist ng hapon. Nalate ako ng ano, ta- natagalan. Oh. Kanina galing na dito si Naynay. Maaga siya dito. Ewan ko anong ginawa kasama lolo niya. Ngayon, ayun sila oh. Ah, nawala.
Pakain.
Siguro may, ah, nagpakain ng isda.
Ah.
Nagpakain ng isda. Naglalakad silang dalawa eh. Ayun si Max. Oh. Max! Di ka dito. May sasabihin ako. Max! Tinatawag ka, Max? Max! Ang ginawa, ah, nagbingi-bingi yan. Pero pag pinauwi ko yan, iuwi yan. Pag tinawag, alam niya lang na <laughs> may ano sa kanya, gagawin. Minsan pag, alam niya yung tawag pag paliliguan mo siya eh. Tatakbo siya eh, magtatago. Maxi! Parang okay naman color, no? Ng green.
Okay naman, gumanda naman. Ganda nga nito, mapa-artificial mo.
Dito, magtatagal artificial dito kasi hindi naman nilalaruan na ano eh.
Hmm, apak-apak lang na.
Apak-apak lang. Hindi gaya dun sa may playground talagang ano yun. Gamit na gamit sa mga bata. Ayun. Ba, pabalik ata sila.
Hindi, nagpakain lang nga lang.
Ah, akala ko ano yung sarsa yung dala.
Hindi.
Ah, huwag ko nang tawagin. Ang gugulo dito. <laughs> Ah, ah. Ang kulit niyan. Kagabi naka-Spiderman yan. Kaso yung <laughs> nakakatawa yung Spiderman na suot niya. Parang ano siya, ah, ang taba, pinatabang Spiderman. Nung si Rowan nagsuot, bagay eh. Ang cute, ang pogi. Nung siya nagsuot, nakakatawa. Sabi ko, bagay na costume sa'yo ni yung kay ano, Jollibee. <laughs> Oo nga no, maganda artificial dito. Ganyang oras, oh, ten A M. Hindi ganong mainit dito. Pwede pa tayong mag-set up ng ano. Pero ayoko kasi maglagay ng table din dito eh dahil syempre hindi na siya matatambayan ng ano, pag may kumakain or may kubo dyan. Yung may kubo na lang yung nakapwesto sa kubo, yun na lang yung mag-e-enjoy sa view. Di gaya pag ganyan lang, open lang, kahit sino pwedeng pumunta. Ang bilis oh. Ito na pala yung pawid. Pero bukas pa ata ilalagay. Bukas la pare Kuya Mitz?
Wala po po.
Ah, pota na din? Akala ko Friday.
Hindi po, kaya na po ano ngayon. Matapo na mitasad. Sabi po pen dalas ngining kay.
Mm, ah, madalas na yan.
<laughs>
Pendalas yun na yan. <laughs> Minadali na daw nila to.
Parang. Yan babo.
Binlock na lang. Kaso pangit yung pagka-black niya. Parang matte. Okay na rin naman ang black. Tumerno dito sa may ano, railing. Tsaka yung dito. Etong puso kaya nung ilalagay ko para hindi siya masyadong mainit pag may umupo.
Crack.
Ng crack.
Broken.
Na?
<laughs> Crack.
<laughs> Pusong sawi. Gawin ko daw pusong sawi. Sawi ka ata.
<laughs> Ito mo kay. Ah, siya ta. Inana na ang kaya Cupido. <laughs>
Pero okay naman kinalabasan nito, no?
Opo, malagay ko lang.
Dinike pa namin eh. Kuya Jun, merienda. No, eh, lalagay ko doon. Di pa ako nakabili kasi yung iniisip kong ano, dinidikit yun, eh pag nag-expose siya sa araw, magbabakbak din. Pwede siguro, ano ba? Yung parang gomang, yung rubber mat sa, may nabibili nun eh. Yung manipis lang. Yung inaano din sa kubo yun minsan eh.
Di ba kung dyan natin masasaling makantay, itang bala mo rubber yung manipes. Nang kay lalagay da kayong kubo ito eh.
Oh, mat guard. Atin po, kaya kay. Harap munisipyo.
Pwede ya kita na yan, kitang bangkuta mo na eh.
Oh, pwede. Pwede.
Ayun, pwede daw yun.
Ito medyo makapal ta, one fourth kapal.
Mm. Pati ko nga sa liking plaka kung mali ya size. Palagay ko nga.
Pagkamali ako ng data.
Ah.
Pangkarkar yan sa Sabado.
Nalagay din yung plaka, oh. Bago ligo yan. Tapos na magmerienda. <laughs> Nung ano pa yun, hindi ko malagay-lagay yung sa plaka. Nakakalimutan ko na nasa loob eh. Dito lang naman kasi ako sa bayan madalas. Madami namang walang plaka pa. Kasi dito, ewan ko kung per municipality yun, ang tagal lumabas ng mga plaka. Kahit i-ano mo, parang, kasi yan, kinuha namin, kinash ko po yan. Tapos, ang tagal pa ng plaka.
Tenang oras mo kay.
Ay, Rowan, eleven pa rin. Bayo eleven, baba na ka. Si ano na magsusundo. Si Jomar.
Sabi ano ka, pahira muna. May, may titingnan lang ako.
Alin, naka, ayun o, cellphone ko.
Ah, may, may titingnan lang ako. Para ma malalaman ko kasi yun.
Alin?
Linag ko yun.
Ah, may internet naman. Ang ganda yung color niya dun sa nature.
Ayun.
Dito lang siya mag ano, pag dito na. Orange and green. Parang hindi ganun. Pero ano lang, sanayan lang ng mata. <laughs> Okay naman, okay naman. Colorful pag dito eh. Doon parang may pagka-rustic color. Bagay doon, no? Sa painting. Ang sakit sa mata talaga ng ano. Hindi ka, hindi niya kasi sa akin sinabi yan, yung nag-paint. Hindi nasunod kasi talaga yung unang-una nagbigay na ako ng parang sketch. Ng gag-, pati yung style ng mga font, ng lettering, pati yung sa bundok. Tapos, yun, pinapaayos yun sa lechon. Ginawang ganon. Nung, hmm, di bale, next time na lang. Lesson learned. Talagang next time, i-ano mo yung, kung ikaw naman yung nagpapagawa, ipilit mo yung sayo.
Minsan kasi, ano yun, yun yung problema ko minsan pag may pinapagawa or sa ibang tao, no? Pag sa kanila, sa mga boys, syempre hindi na ako nahihiya. Kasi ano eh, kumbaga magkakakilala na kami. Pero pag sa iba, yun, nahihiya ako kahit na pwede na, sige, gano'n. <laughs> O kaya pag sinabi niyang ganito kasi, ganyan, ganyan, oo, oo na lang ako. Kinakabahan si ka-farmer dun sa lechon, siya naglista. Medyo ten A M kasi yung pick up, wala pa yung nagpi-pick up. Hindi nag-iwan ng contact number kasi from U S daw sila, wala pa silang local number. Sigurado naman daw, tsaka may down payment naman. Yun lang, biglang na-confuse si ka-farmer kung twenty or twenty-one. Kabado siya. Kaya nandito na yung nagpi-pick up ng lechon. Nawala na kaba niya. Nanood pa siya ng vlog para siguraduhin na tama yung nalista niya naman. May late po kasi sila ng mahigit isang oras ata. Siyempre pag ganun, kakabahan ka na. Buti na lang. <laughs> Dinatang na eh. Akala ko manulam tang lechon. <laughs> Karog na na pa mo. Akala ko makapitik. <laughs> Parang masarap dito coffee shop ah.
Mamaya, mamaya. Mamaya, kwento mo sa akin kung paano mo nakuha yung mga star, no? Ha? Na. Oh. Ba't antok ka pa? Ha? Sleep ka pa?
Sama natin.
Oo. Iwan ka na lang. Ayaw mo sumama.
Dadaan kaming S M.
seven eleven. Kasama ka.
Magpipick up po kami ng mga in-order ko sa ano, Divisoria, sa Victory.
Pero tulog ka muna. Sasama daw, tutulog daw.
Pero dadaan kasi akong S M, sabi ko sa Dep Store.
Pero ang dami niyang star.
Bibili ako ng mga socks.
Grabe, muntik na star yan. Ang dami niyang star, tingnan mo. Sabi ko kasi sa kanya, mag, ano ka ng star, ha?
two, four, six.
Oo. Sabi, sabi ko sa kanya, nakawin mo yung pangtatak ng teacher mo, itatak mo, pati sa mukha mo.
Nangingi ka kay teacher? <laughs> Ano? Eh, ano sinasabi mo?
Ayan. Ah, oh, talagang the best, oh.
Hindi, may kwento yan.
Daming very good. one, two, three, four, five, six.
Mamaya, alam niya naman, tanungin natin siya mamaya paano niya nakuha.
Ah, uh,
Last time, kinukwento kwento mo yung ano, yung sa farmer.
Ninakaw niya lang ulit.
<laughs> Hindi. Nakakatawa yung kwento niya. Sabi niya, lima lang, lima, ilan kasi star niya nung nakaraan, bebe?
Four.
Four lang. Dapat daw, five daw yun. Kaso daw, nag-raise daw siya ng hands niya. Kaso, na, nagsabi daw siya ng farmer. Hindi daw siya bini...
Word na letter F.
Oo, word na, re, word na ano, magbibigay daw ng word na nag-start sa letter F. Ngayon, nag-raise daw siya ng hands, tapos, kaso sinisigaw niya yung sagot niya. Sabi niya daw farmer. Ngayon, yung palang may ibang tinawag yung teacher. Ang sinabi, farmer din. <laughs> Wala daw siya, pero siya daw yung nagsabi. Pero kinabukasan daw, binigay naman ng teacher. Kasi al- na, alam naman daw ng teacher na parang ginaya lang daw yung sagot niya. Sabi ng teacher, may utang daw siyang star sa kanya. Kaya, nung nakaraan yon. Ngayon, eto, hindi ko naman alam anong pang mga kwento nito. Natuwa daw yung teacher kasi hindi niya daw naisip na maiisip niya na farmer.
Sinabi ng ano kay, at kuno ko A, A, E, I, O, O, I. At niya kanong sinabi ni nanay.
Hmm.
Mister Na, na, nanay.
Napagod.
Kaya niya kanong star.
Hmm. Mukhang masa na to. Matututo agad magbasa. Hmm, pagod. Sasaglit lang naman kami sa ano, sa S M. Daan lang. Sabi ko sa likod na mag-park, likod ng Dep Store. Bibili lang naman akong ano, medyas. <laughs> Nagkaka-misplace, nami-misplace yung mga med-, mga medyas nila. Pero kailangan talaga ano, may pasobra. Bumi-, bumili ako dito, ano lang, kaso pangit. Mabilis maano, maalis garter. <laughs> Kailangan pa naman white. No, Max? Pogi ka. Pogi ka niyan. Sarap ng tulog. Kanina pa siya tulog. Pagod. Max, ang pangit na.
<laughs>
Ganun ang diskarte ko. Para mapapaawa sa bibigyan kayo pang merienda.
Uh, uh,
Di ba? Kasi kung ano lang tawag mo dyan,
da, uh.
dapat may target ka na ka.
Hmm?
Nasar, nasar, nasar.
Kamuno.
Uh,
Kadaming.
Napuno tayo, bebe.
yan, sir. Eh, thank you. Sabi ko sa kanila,
Yo.
Hmm.
sabi ko, ito bago.
Ay, huwag ka muna umalis. Hintayin ko yung Lalamove.
O, nasa na? Sabi ko sa kanya, bago ka, oh. Dapat ang diskarte ka ako. Magaling ka magbola.
Tapos, tapos kunyari magpaawa ka.
At may karisma ka ni Kongkong.
Hirap na hirap ka ka.
Kamukha ni Kongkong.
Oh.
Tito.
Kunyari, hirap ka sa tra- mahirap, mahirap, hirap na hirap ka. O, ganun ang diskarte. Awa sila.
Hindi, pero may tao kasing charming talaga. Na gaya ni Kongkong. Charming si Kongkong eh.
Hindi, alam mo pagdating dito, alam naman nila, sir, ano yun? Parang tipong natataranta. Ganun ang style talaga.
Hmm. Gayahin mo yan, Rowan, no? Kasi ayaw mo naman mag-aral na, di ba? Mag, oh, magtatrabaho ka,
Magtatabla ko.
Oo, mabigat.
magbubuhat-buhat, ganon.
Hindi, nag-aaral nga siya. Puro star nga siya ngayon eh.
Ay, pakita natin yung star.
Puro star nga siya ngayon.
Yung kwento pala ng mga star niya, ano kasi, puro ut-, ay, hindi utang, ano, mm, ano kasi,
Puro utang.
Bulele.
ano kasi yun, yung kinwento niya kanina?
Hindi naman na.
Ah, mga sounds, magaling daw siya sa sounds.
Ah, sounds ba yan? Ah, kinenta niya sa'yo?
Di ko naririnig ko kanina. Tsaka kay Mama Beth sinabi niya, yung nag-start sa may parang N, mga ganon. Tapos sabi niya daw nanay. <laughs> Nasa A E I daw sila ngayon.
Na, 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 na.
Nasa?
A E I vowel. Sa vowels.
Ah.
May hintay lang po kami. Lalamove. <laughs>
Wala mo asukang kay
May nakita kami ditong ano, makakainan.
building na kulcha nakatira kita.
Thai food. Ayan o. Thai Dayo Soy. Ano yan? Parang pag sa Kapampangan, medyo may ibang meaning siya. Ay, hindi yung bata.
Yan.
Alin?
Yan o, tignan mo.
Ang galing, no?
Oh.
Tingnan niyo yung stars niya.
Ano ka?
Ang dami, oh. Ang hirap alisin yun.
Mahirap gawin yun, no? O ba?
Gusto mo magluto?
Na? Ay, gusto, gusto ko to.
Tapos, may pinili agad si Rowan. Ayun, oh. Fried noodles.
Ito, gusto ko.
Gusto ko sana to. To, oh. Tsaka yun.
Ew.
Kaso, hindi, ano, hindi available.
Ew, may... Gusto ko to, yung may shrimp.
Mm-mm. In-order na kita. Tapos ito, sa, ito, akala ko, no, ano siya, yung Greek papaya. <laughs> Kaso ulam pa lang namin kanina. Papaya. Uy, oh, Rowan, oh. Umaapoy din.
Uh, gago talaga. Ah,
Thank you po.
Eh, ayoko yung may lemon, maasim.
Diyan mo lang. Dayap ata yan eh.
Hindi to.
Lime ata siya, no?
Lime.
Chopstick na ba?
Ano to? Ano na?
Fried. Ang cute. Ang dami. Ang laki pala. Tulungan mo si Rowan. Pahirap ka kay Papa. Mm. Tulungan.
Mm.
<laughs>
Mainit pa. Tikman mo na ni Papa kung masarap. No?
Mas masarap yun dito.
Mm.
Hindi. Pero mas masarap yun sa atin.
Luto ni Mama.
Oo. Dua.
Ano? Masarap. Anong masarap? Yan o luto ko.
Hmm, dito mo.
Mm, galing mo talaga.
Ito pa may ano, lapit ka dito.
Lapit ka.
Lapit ka.
Ano?
Ano? Hmm.
Gusto umiyak ako.
Thank you.
Ano sa akin wala? Wala pa.
Mm.
Yung magic.
Mag-alcohol ka, Rowan.
Ano sa kamay ni Papa?
Hawak ka muna kay Papa. Nasa San Fernando pa rin kami. Intersection. Madalas kaming bumili dito sa may ano. Kaya nakita din namin yan. Ayan, Kowloon. Sana umulan.
Hindi.
Patay yung ibang ano nila, oh, parol.
Bye Kabebe.
Nasa bahay na po kami.
Nasa bahay na po kami. Wala na kami sa S M. Lumayas na kami.
I-sleep na siya. <laughs> Tutulog na po siya.
Bahay kasi namin to.
Bye-bye po. Thank you for watching.
Bye-bye po.
Bakit umiiyak si ate?
Kwento ko. Okay.
Naririnig niyo po si Chichi, umiiyak po siya. Bakit umiiyak si ate daw?
Opo.
Kwento mo.
Pinagalitan.
Hindi siya pinagalitan.
Hmm.
Yung kinakain niya.
Ay, hinihihan ni Nini.
Anong hinihiyan? <laughs> Hinila. May ano po, may nirep siyang spaghetti.
Ano yung hinila? Ano yung hinila?
Ah, hinablot.
Ginanon?
Mm-mm.
Ginanon?
Mm-mm.
Hmm.
Ayun, ah, ano po.
Ah, kin- baka kinuha ni Nini.
Oo nga, kasi nakita niya, gusto niya din daw. Mm, eh, nahawak-hawak niya, naka-paper, yung ano, naka, parang naka-meal box.
Hmm.
Nablot niya, natapon, kawawa si ate, yun o. Hmm, kawawa.
Tapos pinagalitan siya.
Hindi siya pinagalitan. Ayan na, siya galit oh.